Kung paano ang CPP, NPA, NDF ay nagpapakilos ng iba't ibang mamamayan, maliban sa pagiging armado ng CPP, NPA, NDF sa kanayunan, ginagamit nila ang mga sistema ng batas na umiiral sa ating lipunan. Isa dyan ay ang pag-iral ng party list law. So through the party list law, ang CPP, NPA, NDF, they are able to field yung mga party list candidates nila that can do infiltration sa ating gobyerno. For example, Makabayan Bloc, na mayroong siyang limang party list na ginagamit bilang recruitment agency, pagkuha ng pondo, at pagsabotahe sa mga programs ng government. Ang tinutumbok ko, yung CPP party list na siya nag-create mismo at namumuno nito mga kadre nila. ACT Teachers, Bayan Muna, Gabriela Women's Party, at ang Anak Pawis, at ang Kabataan Party. These are all created by the Communist Party precisely in order for them to infiltrate and maneuver. Hindi lamang sa armadong pagkilos, but lalong-lalo na sa mga pag-infiltrate nila at pag-radicalize sa mga factories, communities, churches, and even the school workers and sa ating mga estudyante. Ang akala ng mamamayan, ang operations lamang ng CPP, NPA, NDF ay sa pamamagitan ng armadong pagkilos gamit ang NPA. Pero lately, kaming mga former cadre or mga leaders ng CPP, NPA, NDF ay nagpapatotoo ng buhay na karanasan namin at direktang pagpapahayag na ang pagkilos ng CPP, NPA, NDF ay hindi lamang sa armadong larangan, kung hindi pati sa pag-infiltrate ng simbahan, Congress, schools, kabataan, manggagawa at iba pang mga sektor. Ginagamit ng CPP, NPA, NDF ang tinatawag na legal cover o yung tinatawag na front organizations. Sa pamamagitan nito, ang armadong pagkilos sa kanayunan na pinamumunuan ng CPP sa pamamagitan ng kanyang NPA, nabibigyan ngayon ng suporta. Suportang material, suportang personnel, at suportang pondo at iba pang mga suporta patungkol sa gawain sa propaganda at iba pa. Sa pamamagitan niyan ng kanyang white area or urban operations, naiikutan niya ang batas. Nabubutas niya ang batas at nagagamit niya ang batas upang pahinain ang gobyerno at pahinain ang mga programs and interventions natin sa government habang sila ay nagiging bida at nagiging malakas. Ang tawag dyan ay revolutionary dual tactics. Itong modus operandi na ito, ito ang rason kung bakit nagagalit at nanggagalaiti Ang mga grupo ng Makabayan Bloc sa loob ng Kongreso na mga party list representative ng Communist Party. Who are they? Sila ay si Ferdinand Gaite, si Carlos Zarate, si Arlene Brosas, si France Castro, si Sarah Elago, at si Cullamat. All of them are CPP cadre. All of them are CPP leaders at the different regions and the different layer of organizations that they are involved. Ito ang nahihirapan ng gobyerno kasi dahil wala silang direktang hawak ng mga armas, sila ay nakakapagkunwari. So the operational word is nakakapagkunwari. At dahil tuloy-tuloy ang pagkukunwari, effective ang kanilang pagsisinungaling. Dahil effective ang pagsisinungaling nila na ihiwalay ang sarili nila sa CPP, NPA, NDF operations, they now become as activist lawmakers, progressive militants, kung ano-anong katawagan, para lamang itago na basically ito rin ang mga namumunong kadre ng Communist Party sa urban operations. That's number one. So sa pamamagitan ng party list na ito, nakakakuha sila ng pondo, nakakakuha sila ng programs to support the operations ng CPP, NPA, NDF sa mga lugar kung saan nag-organisa siya ng mga mass base at nagre-recruit siya ng mga tao. And number three, nagagamit ng mga party list na ito ng Communist Party ang batas at ang ating institusyon sa Kongreso for them to be able to attack agencies and harass yung mga agencies of government that are so solid in their attempt to implement the NTF-ELCAC or the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. I'm referring to the most recent incident kung saan ang pangaharas at pananakot kay Usec Lorraine Badoy ng mga Makabayan Bloc na ito had been so vicious, at least in the last one month, para sa pamamagitan ng harassment na yon, tumiklop si Usec Badoy, sana, yun ang inaasahan nila, para maiwalay ang paninindigan niya sa paninindigan ng buong government forces at ng government agencies under ELCAC. So they attempted to isolate Usec Badoy. Same tactics that they're doing again to isolate and hit hard General Parlade. And ako na rin kasama na dyan. Kasi ayaw nilang mailabas ang katotohanan. Ayaw nilang mapatigil ang deception o panlilinlang at ayaw nilang mapatigil ang mga panloloko at panguudyok sa mamamayan. If there are other activities na napakatagal na pero napabayaan lang ng government, yan magiging next na pulong talakayan natin. Anong mga programs and projects na ito? But definitely, we confirm na ang pagkilos sa urban area, ito ay ginagawa lamang on extreme situation na wala na talaga.
So, mag-ingat pa rin tayo at kailangan makita natin na ang CPP, NPA, NDF ay isang malaking kriminal na sindikato na marunong magtago ng kanyang krimen, nakakapagmaskara siya, at the same time, naitatago niya ang recruitment, infiltration, ang radicalization at ang underground movement connected to the armed struggle because of the layers of operations involving party list, involving peace talks na tactics nila, involving yung kanilang pagkilos sa electoral sa lokal. So basically, matagal na panahon na naging default ang government pagdating sa urban operations ng kalaban. And it's high time na dapat itong i-confront ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Mga guro, ang mga teachers, ang mga mamamayan natin na nakakapag-access ng social media, all of them shall be standing up against the deceptive manipulation, lies, and deception nila sa recruitment ng kabataan at mga sektor. That's number one. Number two, we will maximize and use the potential of social media so that we can proliferate and we can campaign for the so-called public awareness and security awareness unity among the people. Kasi kung hindi aware ang mamamayan, may problema yan. Ibig sabihin, hindi sila makapag-contribute sa efforts of the government. Number two, palalakasin dapat natin ang NTF-ELCAC. The NTF-ELCAC should be established national, regional, provincial, municipal, and barangay level. Why? Because the NTF-ELCAC is the channel where the people can participate and where the agencies meet together. Yan ang ayaw nilang mangyari, na magtagpo ang suporta ng mamamayan at ang paninindigan ng gobyerno magkasabay. Kaya ayaw nilang mag-improve ang governance ng government. Kaya ayaw nila kay Pangulong Duterte because si Pangulong Duterte is a maverick leader. Hindi siya traditional na leader. Pag may nakita siyang mali, talagang hinead on at kinoconfront niya. Ayaw ng CPP, NPA, NDF ng isang leader na hindi nila kayang mamanipulate. In the absence of imminent victory to overthrow the government and seize political power, the CPP, NPA, NDF will always opt or go for a weak political leader for them to be able to manipulate and for them to be able to maneuver their way inside the Congress, inside the government. So kung nagugulat ka na lang ngayon, healthy-healthy naman pala si Pangulong Duterte. Bakit pagpakinggan mong statement ng Central Committee ng Communist Party last month, they are attempting to recognize Leni Robredo as the next successor president. Kahit buhay na buhay pa si Pangulong Duterte. Kaya may mga hashtag sila ng bagyo na nasaan ang Pangulo at iba pang mga kabulastugan nila. Because if we refuse to engage them on the public awareness campaign, if we refuse to engage the CPP, NPA, NDF, tit for tat, doon sa public awareness and information drive, Then they will dominate the public perception and opinion to their advantage. And they will become more effective to recruit people, especially yung mga kabataan. Kaya yun ang ayaw nila sa NTF-ELCAC. Yung pagkakaroon ng convergence of the efforts of government at nagkakaroon ng participation ng mamamayan, nagtatagpo ito. Ayaw nila ng may barangay development program. Kasi kapag nakita ng mamamayan sa barangay, at the grassroots, at the community, ang sinseridad ng gobyerno tulungan sila na makaahon ng kanilang bayan doon sa mga kakulangan ng kanilang community, sa services and facilities and infrastructure, tinutulungan ng gobyerno ito na mabigyan sila ng pansin. Ayaw ng CPP, NPA, NDF na mangyari yan. Kaya tinututulan ni Gaite, ni Cullamat, ni Brosas, ni Castro, ni Elago, at nila Zarate na maipasa ang budget for the Barangay Development Fund at kung pwede buwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict because si Zarate itong anim na ito na binanggit ko na mga grupo ng CPP Party List, their main objective is not to support the government program, neither to support the government leadership. Their main objective is to promote the agenda of the Communist Party and glorify and support indirectly or directly the participation of the NPA in the violent overthrow of the government and agitate people for them to be recruited into the different sectoral organizations. Yan ang agenda nila sa pagpasok sa Congress. Pondo, programa, maniobra, alyansa, and propaganda. Kaya ayaw nila lahat ng ginagawa ng government that will benefit the people, tutol. Lahat ng mga leaders ng government na naninindigan para sa convergence of efforts at naninindigan na i-expose sila, binabanatan nila. And this government, sorry to say, is a weak government for a long time until nagdumating si Pangulong Duterte at hined on sila through the NTF-ELCAC. Kaya by all means, hindi lamang nila ibubunyag ang NTF-ELCAC. By all means, sisirain ito, sisiraan, intrigahin, at pag-away-awayin ang mga officials of government. Sa tingin ko, bilang perspective ng former cadre, dumating na kasi ang panahon na nagkaroon tayo ng tamang formula. Buong gobyerno sama-sama, hindi lamang security sector at all levels down the line. Nagtutulong-tulong, convergence and harmonize ang effort sa lahat ng aspeto ng good governance, anti-corruption, accountable government, hindi abusado, delivering of social services, may pondo, may konkretong aksyon, at ang panghuli, binabalansi ang mga kapakanan ng bawat sektor at mamamayan at ina-address ito. Yan ang good governance. And that is why hindi yan papayagan ng CPP party list Na binabanggit ko yung mga Makabayan Bloc na makalusot because that is against the objective of the CPP, NPA, NDF, which is to overthrow the government and make the people believe that the government is always oppressor, tyrant, abuser, and corrupt. Those are the narratives 50 years ago. Inuulit-ulit lang namin yan na nandun pa ako. However, because wala pang ELCAC, hindi converging ang action ng government, nakakalusot na parang sila ang... Saan ka nakakita ng pondo every year ng University of the Philippines at ng PUP, Polytechnic University of the Philippines, nang nanggagaling sa taxpayer, inaaprubahan ng ating Kongreso, pero ang mga maiingay na mga agitators, professional collaborators, and instrumentalities ng CPP, ilan ng handful of them, in UP and PUP, they can sabotage the entire university operations to the detriment of helpless victims and to the anger of the people na walang nagagawa ang leadership ng government inside UP. Napakasakit niyan. Same with Congress.
Yeah.
That is why ayaw nila ng ELCAC. Because through ELCAC, na-expose sila. Through ELCAC, napapakilos ang lahat ng agencies of government into the correct framework to address the local communist armed conflict. And through ELCAC, nagkakaroon ng participation and venue ang mamamayan na makapagbahagi ng kanilang suporta at ugnayan sa pamahalaan. And through ELCAC, napabilis ang mga elements of good governance down the line. Kaya, by all means, sabi ko kanina, through the CPP special operations in Congress and in the offices of the government where they infiltrate using itong mga maskara ng kanilang mga pagkukunwaring front organizations, their primary target right now is to disband, destroy, and intrigue, and even paralyze and disrupt the operations of the NTF-ELCAC. And this is very crucial kasi next year will be the start of election year for the whole country. The make or break leadership for 2022 will determine kung ang CPP, NPA, NDF pa rin ba ang paniniwalaan ng mga ilang tao that will be able to make them to concretely control some aspects of our governance or i-reject sila ng taong bayan. Sa tingin ko, pag nasustain itong ka-ELCAC, NTF-ELCAC, and media platform ng Strategic Communications Group, they will have a very hard time to explain to the people na sila pala ay magkaisa lang ng CPP, NPA, NDF. And because of that, people will reject them. Dapat i-sustain ito. This is a very important initiative. Consciousness and awareness will always be the start of an enlightened action coming from our people. It should be the obligation of the government to do that, to enlighten the people, to address not only the issues and concerns of the people, but to bring in the people to stand Laban sa terorismo, panlilinlang, panguudyok, pangwawasak ng mga collaborators at conspirators ng CPP na nag-i-infiltrate na ngayon sa ating kongreso, sa mga universidad natin, at kailangan mapatigil ito. And only the people have the power to do that. Led by an enlightened government that is determined to implement correct programs under the good governance platform. And yan ang nakikita natin. This is a platform that is just starting, mga taong bayan, mga kapanalig, mga mamamayan na nagmamahal sa ating bayang Pilipinas. This will not be the last. Tuloy-tuloy ito. Because ito ay Ka-ELCAC, Talakayang Bayan with Ka-Eric, Ka-Amihan, Ka-Noel, marami pa. And then ordinary na mga mamamayan and the team of ELCAC for Communication. Apat na naman na kabataan ang nawawala sa Cavite na na-recruit ng CPP through Anak Bayan and Kabataan Party. Naglayas sa kanilang pamilya, nag full-time. Ibig sabihin, lubos panahon na iniwan ang kanilang pamilya at pag-aaral. At na-recruit na naman ng CPP, ang dalawa daw hindi na makita, baka ipinasok na sa area ng Laguna or Mindoro or Bicol. At the age of 17 and 18 years old, nagkawala ito. Ilang libo pa ito? Kailan pa ito matitigil kung walang mangahas na labanan ang takot upang ibunyag ito? And sa nakikita namin sa development ngayon, kahit anong sabihin ng kanilang mga friend media ng CPP, NPA, NDF, na mga commercial media, yung alternative internet-based social media ay tuloy-tuloy na niyayakap ng mamamayan ang pagbubunyag na ito. And that is the reason, ang pangalawa sabi ko kay Usec Badoy sa aming talakayan, kailangan magtuloy-tuloy ang pagbubunyag na ito. Kung hindi ito magtuloy-tuloy, babalik at babalik tayo na ang mamamayan ay malilinlang at maluloko nila at mawawasak na naman ang buhay ng mga kabataan. Sobra na. Saan kayo nakakita, ladies and gentlemen? They are targeting to recruit 30,000 youth in 3 years. From 2017 to 2020. Document mismo nila ito na galing kay Vic Ladlad. Magre-recruit sila sa universidad, mga barangay, mga komunidad, mga kolehiyo, at ang mga recruiters kagaya nila Sarah Elago, nila Brosas, nila Gaiti, all of these are recruitment agencies ng CPP, NPA, NDF pretending to be advocate activist groups na nasa above ground. But no, they are part of the entire spectrum of operations of the CPP, NPA, NDF. That is why the government is being challenged right now. Anong gagawin natin? Titingnan lang natin sila? Hahayaan natin sila? No! The answer is no. Kami mismo mga dating kadre na nanawagan sa taong bayan sa pamamagitan ng ating pulong talakayan na ito on air.